Hello po, welcome to my channel. Sa araw na to, gumawa po ako ng tinapay. O, ayan o, diba? Ang ganda. <laughs> Yan po, sinubukan ko lang. Kaya tara, mag-intro muna tayo. Ito po yung ano, gagawin ko. <laughs> May tira kasi kahapon. Ito yung tinimpla ko na ginawa kong toko ball. Sa ayan, ito po yun naman yung ano, um, yeast na tinunaw ko na po sa tubig. Tapos lalagay ko na po ito dito. Bali, iyan po yung ano ko, pangpalasa ko dito sa tinapay. <laughs> Susubukan ko lang po kung ano po ang ano niya, lasa. Sa ayan, naglagay na rin po ako ng itlog. So ayan po, nilagyan ko na rin po ng harina at uh, hahaluin ko lang po ito. So ayan, gagawa lang po ako ng dough dito. So ayan po, ginamitan ko lang po ng kutsara at uh, maya-maya po ay ano, ilalagpag ko na po dito at uh, gagamitan ko na po ng kamay. Siyempre, pag gagawin po natin ito, magmamasa po tayo, malinis po yung ating kamay. So ayan, gagawa lang po tayo ng dough. So ayan po, nagdagdag lang po ako ng ano, um, harina. So ayan, wala pong sukat-sukat yan, basta tansya lang talaga. <laughs> Sinubukan ko lang po. So ayan po, ilalagay ko na po dito at dito na ko na po siya mamasahin. Ayan. Tatanggalin ko lang po yung dumikit sa kutsara, sayang naman. And masahin ko lang po ito, tapos habang minamasa ko po ito, ihalo ko na rin po yung butter. So ayan po, matagal ko rin pong minasa to. At syempre, dapat maganda yung ating dough.
Lalagay ko na po yung butter. Yung butter din po yan. Hindi ko rin po yan ano, sinukat. Wala po rin sukat-sukat din po yan. So, ayan po. Uh, hintayin lang po natin hanggang sa matapos po <laughs> tayo na ano, uh, sa pagmamasa. Sa ayan. Medyo basa pa ng konti, kaya nagdadagdag po ako ng konti-konting ano lang, harina. So, ayan po, masa-masa lang hanggang sa makuha lang, makuha po natin yung texture na gusto po natin. So, ayan po, habang nagmamasa po tayo, uh, <laughs> ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat at uh, uh, don't forget to like, share, comment, and subscribe po. At uh, pakiclick the bell na rin po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. At uh, yan, maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na uh, panunood, sa inyong walang sawang suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan po, kung nakikita nyo po, nagdadagdag po ako konti-konti po na ano, harina. Kasi medyo basa-basa po ang konti. Tsaka ano yan, da, talagang i <laughs> talagang inaano ko sa ano, para yung dough natin ay maganda. Pinapalo-palo ko talaga yan. So, ayan, da, mahirap talaga ang ano, maging panadero. Magmamasa-masa tayo. <laughs> Pero ano naman, enjoy. <laughs> Gusto, gusto ko nga pong ano eh, gumawa ng tinapay. Sabi ng amo ko, magpatayo na raw daw ako ng ano ko, bakery ko. <laughs> Ay nako po, sabi ko, okay lang kung sa per merienda-merienda lang. Hmm. Pag bakery na, nako, malaking ano yan. <laughs> Ah, pagod, di po ba? Masipag po akong gumawa ng ano, tinapay. Eh, nakikita niya kasi. So, ayan po, okay na po. Kaya pinaalsa ko na po yan. Yan, pinaalsa ko na. At, uh, ano, anuhin ko ulit. Gusto ko mamasahin ko ulit. Gusto ko kasi yung malambot na malambot yung tinapay.
Kaya minasa ko po ito ulit at uh, pinaalsa ko po ulit. Pagkamasa ko po, pinaalsa ko po ulit ito. <laughs> La, nag-i-enjoy kasi ako ay nang magmamasa-masa ng ganito. <laughs> Para ka lang din kasi naglalaro. Hmm, tingnan nyo ta, yan yung sinasabi ko sa inyo na pinapalo-palo ko pa yan. <laughs> Ganun daw kasi, dapat gaganyan. <laughs> Ipapalo. Yan po, nakikita nyo po yung ano, yung mga carrots ko, sibuyas. Yan, nandyan, nakikita. Maganda yung itsura niya. Yan, magtatabi ako ng maliit kasi gusto ko lagyan ng <laughs> cheese. Ayan. Pag gumawa ng tinapay, hindi mawawalang walang cheese. <laughs> So, ayan, paalsain ko po muna ito ulit. So, ayan po, umalsa na. Pero, ililipat ko po ito sa lalagyan ng ano, ilalagay ko sa baking tray. Nilipat ko po at tapos doon ko na po siya pinalsa. Ayan o, yan. Tapos, uh, pipinturahan ko po yung ibabaw, diba, para maganda po. Tinapay nan. Yun po yung ano, kung nakikita niyo yung square doon, yun. Mayroong ng cheese yun. At syempre, pagkatapos ko ng inano, kinain ko na rin. <laughs> Pipinturahan ko lang po ito. Ah, nag-ano po ako ng itlog. So, yan lang. Yung itlog lang po ang aking pinangpintura sa ibabaw. At uh, syempre, habang ano, pinapa, uh, pi, uh, habang pinipinturahan ko to, naka-preheat na po yung aking oven, one hundred eighty. Tapos, uh, sinet ko to ng uh, ano, ilang uh, minuto. Pero chinek-chinek ko rin po. So, ayan po, nagbati po ako ng itlog at yan po ang aking pangpapahid sa ibabaw. So, ingat-ingat na ingat po ako dyan kasi alsang-alsa. <laughs> Talagang umalsa yung aking tinapay. Yan. Ang ganda.
Yan, ganda magpintura, di po ba? <laughs> Tapos, ilalagay ko na po ito sa oven. Tapos, after nun ng ano, ten minutes, binuksan ko po ito ulit at sinilip ko. Tapos, pininturahan ko po ulit para maganda po yung ibabaw, yung itsura niya. So, ayan. Siyempre, hindi ko rin ano, <laughs> pipinturahan ko din yung aking cheese. <laughs> Yan, may cheese na po yan sa loob. Masarap pagka ano, pagka tapos ng i-bake, kainin na kaagad. Ay, nako po, yummy. Yummy yung aking cheese. <laughs> Di mawawala yung cheese. Cheese lover tayo niyan. Pasensya na po kayo at ako yung nag-i-enjoy sa pagpipintura ko. <laughs> Kaya natatagalan. Yan o, pakita ko lang po sa inyo. Yan o, kita nyo yung mga ano, yung carrots, yung tinimpla ko na tokwa ball, yon. Yung ginawa ko. Yan. Wala lang, sinubukan ko lang kung ano yung itsura niya at lasa niya. <laughs> So, ito po, ilalagay ko na po sa oven. So, ayan, ito na po yung ating binake. Okay na. So, ayan, nasad lang ako kasi hindi ganun yung ano niya, di ba? Ano, uh, umalsa. Pero nung nag-bake na siya, ganyan siya, oh, medyo nag-flat siya. At uh, ano, medyo <laughs> medyo tumigas. Iniisip ko kung bakit, eh, tama naman yung aking pagmamasa. Tapos, tama naman yung aking ano, madami naman din akong nilagay na yeast. So, ayun, iniisip ko, yung pala, naalala ko, may ano, cornstarch. May cornstarch pala yung aking tinimpla na tokwa abol. Di po ba? Yan. So, palalamigin ko pa po ito bago ko po, ano, i-slice. So, okay naman din po i-slice. Tapos, ano, um, pagka-slice ko po dyan, an ano lang, okay naman yung ano niya, lasa niya. Pero nilagyan pa po namin yan ng ano, garlic.
Yan, da, pinahiran po namin to ng garlic spread tapos nag, nilagay ko ulit sa oven. So yun, yummy. <laughs> So yun lang po. Maraming salamat pong muli sa iyong patuloy na panonood.